Ayun mga Kalingap, habang wala pang EDC, dito muna tayo sa ginagawa ni Kalingap Edu araw-araw sa pinsan ni Kalingap Rab na napakasipag, napakabait, napakamasunurin, napaka-humble. <laughs> Package na ba? <laughs> Ayan, ito i-share natin sa inyo. Panoorin natin ng sabay-sabay. Bali ngayon, pumunta siya kay Nanay Marivic, isa sa mga tinutulungan niya na talagang bilib na bilib siya dahil deserve ni Nanay Marivic tulungan. Kasi si Nanay Marivic yung tipong hirap sa buhay pero gusto rin makatulong, tumutulong din sa iba. Tapos yung mga binibigay niya talaga namang pinapahalagahan. At ngayon, nakakatuwa dahil may negosyo na siya. At kaya pinapunta dyan si Kalingap Edu para kahit papano is mai-promote yung kanyang negosyo. Ayan, bago ako tuluyang maikwento lahat-lahat, panoorin natin.
So, hello mga Kalingap, welcome back sa ating channel. This is Kalingap Edu po. At andito tayo ngayon sa bahay nila Nanay Marivic po. Muling pagbisita po kasi matagal na rin natin hindi siya nakakamusta. At nag-chat siya sa akin dahil meron daw siyang parang gustong ipaano sa akin, ipa-vlog. Ano?
Yung negosyo.
At nakakapagtaka kasi, di ba, karaniwan sa mga tinutulungan natin pag ganyan. Mas gusto nilang sila ang tinutulungan, hindi ibang tao. Pero si Nanay Marivic po, nakakabilib kasi sila kawawa rin sa buhay, no? Ay nagsusumikap at hindi lang yun, nakakatulong pa sa ibang tao.
Yes, 'di ba? Kahit hirap din sa buhay si Nanay Marivic, nagsusumikap siya, tapos tumutulong din siya sa ibang tao.
So ayan, dito po tayo ngayon sa bahay nila Nanay Marivic. Oh, grabe. Grabe ang ano dito, improvement. Oh, ibang klase na.
Uy, ganda ng bahay.
Grabe yung ano, dami nyo ng ano, produkto dito.
Makalat.
Ano pa rin, malakas pa rin ang ano, ang walis tambo. <laughs> At parang mas lumakas pa, ano.
Kain kami, oh.
Ibang klase.
Pinapaulam namin at
<laughs> Ibang klase si nanay. Di lang yan, ano, may napansin ako dito kay nanay. Bawat madating tayo, may nagbabago sa bahay nila. Lalong gumaganda. Tingnan niyo po dito, nagulat ako. Nakita ko lang dito sa Facebook, ano, nung akala ko hindi bahay nila. Pero ito po, tingnan niyo po, sa kanila pala yun, kaya pala.
Ting, alisin mo yung pagkain dyan.
Tingnan niyo po.
Ting, alisin mo na yung pagkain.
Tingnan
Grabe, ang laki talaga ng pinagbago ng bahay nila. <laughs> Nakakatuwa naman si nanay. Ay, naku, ang sarap tulungan ng mga ganyang tao.
niyo po, naka-tiles na.
Up pa lang naman.
Wow.
Naka-tiles na. Ayun po, oh, sementado na, tiles na.
Yan yung mga masasarap tulungan. Talagang may ano, may kinahinatnan, 'di ba? Gumanda yung buhay. Yung iba kasi hangga't tinutulungan ganun lang, kapag tinapos na yung pagtulong, balik back to normal uli eh, sa hirap, 'di ba? Kaya sana ito yung tularan ng ibang beneficiary ng Kalingap, huwag sayangin, 'di ba? <laughs> Ang galing ni Nanay Marivic.
Dali mo nila dun, pagkain mo.
Umuunlad na ah.
Grabe.
Inuuna
Oo, pansin niyo ba may tindahan din siya. <laughs> May tindahan si Nanay Marivic.
ko talaga bahay. Sabi ko baga sa iyo, bahay. Pag sinabi kong bahay yan, bahay yan. Konti-konti lang.
Kaya nga eh.
Yes, kapag marunong ka talaga.
Kaso bambu ang kanilang ano, dingding, bambu.
Presko.
<laughs> Napunta na po lahat sa sahig, sa
<laughs>
<laughs>
tiles. Sana ito, kawayan lang ang dingding nila.
Okey din yan, presko.
Di.
<laughs> Si Ika.
<chuckles>
Laki ng bahay ni nanay 'no?
Long time no see, ano.
Manin si Dangisan.
Tagal din yung huli natin pagbisita. Pumunta ako dito nakaraan kaso wala naman tao.
Oo, nag-deliver ako.
Ito lang yata sa tao din si Tingting.
Nag-deliver ako noon.
Siya nga daw po, naglabas ka daw po. Hindi ko na nahabol at
Sa Pamurangon Elementary ako nag-deliver ay.
Wow!
ayan lang.
Parang kailan lang yung itsura niyan, may yung upuan na medyo kawayan, lumang kawayan, tapos may mga sako sa baba, nakapila. Ngayon 'no, ang ganda. <laughs>
Ayo, hindi pala kaya.
Di talaga yun naabot at ano, teacher, mga teacher. Pag mga teacher ay ano ganyan.
Ito po. Ika, ano na, ika. <laughs> Ganda na pati sa loob, oh. Ano na, tiles na.
Kaya na.
<chuckles>
Grabe lahat. Dati sinisiaran ko to.
Galing.
Ano pa lang to? Tawag dito, sako-sako sa yero.
<laughs>
Konti-konti lang sabi ko baga.
Ibang klase, oh. Buo na, mabubuo na ang bahay nyo.
Wala na. Konti na lang yan. Kaya na
Galing.
Sa loob na lang siguro, sa loob ng mga ano.
yan. Finishing na lang yan.
Paano nyo nagagawa yan, Nay?
Konti-konti sabi ko baga.
Sa mga kita nyo sa tambo, ganun.
Mm.
Sipag ni nanay tapos walang bisyo.
Pambihira.
Yun.
Hindi kaya, ang lakas pala, ano?
Malakas.
Ibang klase.
Minsan na-deliver 50, ganyan.
Madiskarte.
Yan, pan-deliver yan.
Siya.
Oo nga.
Wow.
Na-deliver 50, grabe.
50 piraso.
Tibay ni nanay.
Wow!
Ito, pan-deliver ito ngayon, ay,
Talagang ikaw, baka sa susunod, ikaw na magiging ano dito.
<chuckles> Wholesaler.
Factory.
magpapatay na nga ako at hindi na kaya.
Magiging factory. Ah, nagpapatay ka na ng ano,
Factory.
Mm.
naghahanap ka na ng mga trabador.
Wow.
Meron na, may trabaho, may mga kinuha na rin ako at ano nga.
Tibay.
Hindi na kaya.
Galing.
Masakit ng kamay ko.
Tama yan, ay.
Nagkampara ano na baga, sugat-sugat na rin. At ito, Rush, ito, gamit sa ano, sa munisipyo.
Sugat, sugat.
May mga, ano ko sa munisipyo ngayon, may mga deliver ako doon.
Mga,
May festival.
kilala ka na pala.
May festival sa munisipyo.
Saan munisipyo? Ah, dyan.
Diyan no, sa ano, Buyoboy Festival, yung mga naka-display na ganito, tapos yung pangpang, yung mga,
Nang walis. Akala ko katapos pa lang ng festival.
dito naman yun, sa Matakong.
Sa iba naman. Sa mata ko.
Iba naman yun sa ano, sa barangay. Iba yun sa bayan. So, dami kong gawain.
Ah.
Ay, Kurash, makain muna kami kaya ulam namin tinapa.
Oh. Babalik pa kayo doon.
Di na, mataraba na. Gagawa ako.
Grabe ano.
Parang may puwesto na siya 'no? Kasi sabi niya makain lang sila at babalik sila dun.
Ibang klase si nanay.
Kaready lang yun.
Sa tinutulungan ko, isa siya sa pinaka ano,
Kaya nga,
Hmm.
pinaka nakakabilib talaga.
Yes.
Pinaka nakakabilib kasi yan, grabe yung kanyang ano, yung mga binibigay natin sa kanya talagang hindi nasasayang ano, talagang napapalago pa niya.
Hmm.
Yun ang
Pinuhunan niya, pinuhunan ni Nanay Marivic.
nakakabilib dito kay nanay.
May lemon po kayo na maliit?
Grabe, magiging ano talaga 'to, para ka ng negosyante ka na talagang negosyante ano,
minsan nga kinakapos, sabi ko nga kapos talaga.
Yes, business-minded pala si nanay 'no?
Ang ano ko lang talaga yung sa ano, sa tambo ng puhunan. Kasi pag niro-rolling-rolling halos minsan nakukulangan.
Puhunan.
Kahit sino naman talaga 'di ba? Mapaliit na negosyo 'yan, mapalaking negosyo 'yan, puhunan talaga lagi ang problema. Minsan nga kahit nakaumpisa na tayo 'di ba, katulad ko o tulad ni Nanay Marivic, nakaumpisa na, ayan may tinda na, pero puhunan at puhunan talaga lagi ang problema kasi nga hindi maiwasan na ano 'yan, eh, nakukonsumo, eh, nagagamit sa ibang bagay, pero at least sa mahalagang bagay naman.
Na yung kanyang inyong tambuan dito
Pinag-aano ko nga bagay ito. Marami naman nag-ano nito sa akin sa ano, sa Facebook.
sa Facebook.
Wow.
Mm.
<laughs>
I-promote niyo po yung kung saan kayo kukontakin sa anong Facebook page.
Sa mga mabili po ng ano, ng walis tambo ko, tsaka Little Kaykay, ganito po siya. Facebook po ay Florence Sardo Abarli po ang ginagamit ko pong apelyido.
Floren Abarle, yan.
Oh, Floren Abarli po ako. Tapos po sa ang number ko po ay 09516055672.
Yan.
Sa ano po 'yun.
Yung
Ayan, puwedeng ano siguro 'no, 'pag gusto mag-wholesale.
mga taga dito po sa Camarines Norte, kung mayroong order po kayo ng walis, ano, yan.
Opo.
Wow!
Floren po,
Mga baka mga ilang taon lang Nay, ah, <laughs> asensado na. May factory factory ka na diyan, 'di ba? Mas nakakatuwa. Wow, talagang yan yung magagandang tulungan nag-i-spread, ibig sabihin kapag nag-ahon-ahon yan si nanay, isa na rin yan sa mga tutulong, 'di ba?
Floren, Abarle.
Makikita niyo naman agad po doon na may mga naka-ano na po ako doon, nakaganito ng mga bigang post ko na po 'yan.
Yan.
Wow.
Opo.
Sa malakas naman na din ang ano minsan ng
<chuckles>
Grabe, tibay.
minsan puhunan lang talaga. <laughs> Kapos, sabi ko sige lang.
Mm.
Kasi yung quality po kasi talaga ng tambo, kasi yung quality po kasi talaga ng tambo kalingap yung inaano nila. Katulad kasi po nito, wala kasi po yan yung matigas.
Maganda.
Yung lagi ko sinasabi sa'yo.
Ah, oo nga 'no.
Wow.
Hindi
Tapos yung,
<chuckles>
yung na ano, hindi yung mga
oh,
Stretchable.
dito lang minsan 'no?
kahit baliin mo siya, kahit ganunin mo siya, ala,
Uy.
Okey lang, nabalik pa rin.
kahit ganunin mo siya kasi ginilagay nga sa malita, yung nasa ibang bansa, yung kay Kuya Ronnie sa Mangcamagong,
Hmm. Na ano,
Galing.
dinala nila ng Spain yata daw yun.
nakaganyan lang.
Nga ganito, pinutol lang yung ganyan, tapos tinali, na ipapasok na sa malita.
Siya,
Ayos, ah.
Dapat siya na.
tibay.
<laughs>
Tapos, balik na naman siya.
Ang galing.
Wala kang makukuha dyan na
Ang galing.
Na ganitong tambo.
yung putol. Wala yan.
Kasi 'pag gano'ng tambo di mo na maititiklopin ng gano'n, eh.
Pag yung mga anong tambo, kasi yung dulo niyan, malaki ang pakinabang niyan. Ito na siya.
Ito naman na siya, yung
Wow.
Susunod, baka puntahan tayo ulit yung bundok ni nanay para matingnan ulit kung paano itong ano,
maliit ko.
Walang sayang.
no. Ang galing.
Ito yung ano niya, oh. Maliit na siya. Yung dulo ng tambo, andyan siya, oh.
Walang sayang 'no.
Dito galing siya. Ito yung dulo. Yung iba kasi, ito ikaw, alam niyo yan, ano? Kasi sa inyo, sinasama niyo ito. Yun, si ano. Sa akin, hindi ko siya sinasama. Ibig sabihin, yung dulo ng tambo niya, ito siya.
Oh, sumasama ka?
Ito lang yung kinukuha ko po yung part nito.
Isa nga pong ano, pansit.
Ito siya. Ito lang yung kinukuha ko po yung part nito. Yung part nito, yung kinukuha ko. Ganito po yung tambo, oh.
Galing.
Tapos, iniiwan ko yung dulo. Kalingap. Ito lang yung kinukuha ko para wala siyang tigas. Pagdating sa dulo, yan, ito na. Ito na yung proseso niyan. Ito na siya. Ito na siya.
Galing naman ni Nanay Mar.
Maliliit. Ito na siya.
<chuckles> Walang sayang.
Grabe.
Ito po yung maliit noon and then ito naman yung pinipili ko pa rin siya ganito. Para naman po yan dito sa kawayan.
Grabe mabusisi talaga 'no.
Yung pang-agiw, mahaba.
Hmm, galing.
Tibay.
<chuckles>
So talagang masinsinang trabaho yan. Hindi pwede yung bigla-bigla mo lang gagawin kasi sayang yung quality ng tambo.
Mm.
Kapag tigras mo siya, pangit tingnan. Tingin nila maganda at mahaba, pero hindi. Hindi kailangan mahabang tambo, ang kailangan yung quality yun.
Yan po, quality daw over quantity.
Galing.
Wala po siya talagang kahit konti, wala yung mapuputol, oh. Back to normal pa rin po siya. Kaya yung gusto ng mga kliyente ko na ano sa akin talaga. Isa.
Pinakitaan tayo ng malupit na ano, tambo ni nanay, oh.
Isa.
Hindi basta-basta nasisira ang tambo nila.
<chuckles>
5-5.
Matibay, parang ano, parang gawang abroad.
Siya po. Talagang ano na siya.
<laughs> Talagang matibay.
Marami lang ano nito. Yung
Naku, Kalingap Edu, gawang Pinoy yan. <laughs>
Magkano ang isa nga niya? 150.
150, depende po. May 150 ako ito, 150 ito, may 200 naman ako ito, todo jumbo ito.
Siya, mas malaki.
Hmm.
Grabe.
Magibat. Magibat siya, tsaka yung kapal niya, hanggang dito po yung ano niya.
Grabe, ganyan. Susunod, mabili tayo. Nakalimutan ko eh.
Yung si mama mo. <laughs> Nabili yun sa akin.
Sino?
<laughs>
Mama mo.
Ay, siya nagbili.
<laughs> Nabili sa akin.
<laughs>
<chuckles>
Nagbili pala si mama dati.
Ayun,
Dito.
Yeah.
tinatawaan siya ni Ninang niya.
Sa may kila Nanay Marivic nito. Chili oil.
Ninong lang daw siya mahagad.
Daming ano, produkto. Sige po.
Pera na! <laughs>
Galing.
Thank you po.
<chuckles> Hala, bilib na ako kay Nanay Marivic.
Ito naman po yung sa ibang
Parang sa lahat ng natulungan ng Kalingap, si Nanay Marivic yung ang galing, ah. Mga ilang buwan lang, ilang taon lang kapag tuloy-tuloy yung ginagawa ni Nanay Imelda, ay Nanay Marivic, lalo pa't ayan, na vlog na sila. Aasenso to. <chuckles> Yan lang, thank you for watching.
ano siya, parang
Support natin Kalingap Edu.